May natagpuan na mga labi daw ng mga alien. Ito na ba yung nagpapatunay na totoo yung mga nilalang na ito? Yan po yung ating alamin sa video na ito. Matagal nang pinag-uusapan yung mga patungkol sa alien, na kung ito ba ay totoo o hindi. So hati po yung paniniwala o pananaw ng mga tao patungkol dito. Ngayon mga kapatid, mas marami ang hindi naniniwala dito sa alien kasi nga sinasabi nila na talagang hindi naman ito totoo. At yun nga, wala pa talaga nagpapatunay na talagang totoo yung mga alien. Bagamat may mga theory na nagsasabi patungkol dito, pero sarado pa rin yung mga isip ng mga tao patungkol sa existence ng mga alien. Na yung mga alien ay kathang-isip lamang at ito ay mga napapanood lamang natin sa pelikula. So ibig sabihin, wala talagang katotohanan dito sa mga alien. So bagamat marami mga tao ang hindi naniniwala sa alien, pero kamakailan lamang may lumabas na balita na nagpapatunay daw na totoo yung mga alien. Kasi may pinakitang dalawang labi o kaya man bangkay ng mga alien na sinasabi na ito raw yung patunay na totoo sila. Ito ay natagpuan nila doon sa bansang Peru. So ang mga bangkay ng mga alien na ito ay natagpuan noon pang 2017. Ngayon kamakailan lamang, yung dalawang bangkay daw ng mga alien na ito ay isinapubliko na doon sa bansang Mexico. Ayon sa mga eksperto, sinasabi nila na yung mga labi ng dalawang alien na ito ay umaabot na ng halos 700 at 1,800 na taon. Kapansin-pansin na yung dalawang nilalang na ito ay mayroon tatlong daliri lamang sa bawat kamay. At ang kanilang ulo ay makikita na ito ay hindi katulad sa mga tao, ito ay pahaba. Pero sa kabila ng pagkakaiba na yan, makikita natin na meron din silang kaparehong katangian ng tao. Meron din silang dalawang mata, isang bibig, dalawang braso, at dalawang binti. Ngayon kung oobserbahan daw natin at pagmamasdan natin mabuti, makikita natin na kamukha niya raw yung alien doon sa palabas na ET. Kamukhang kamukha daw ng sa palabas na ito, yung mga bangkay na nakita o na-discover ng mga researcher. Sinasabi nila yung mga natagpuan daw ng mga labi na ito ng mga alien ay hindi raw nagmula sa ating mundo. Galing daw ito sa ibang planeta. Kasi nga sa kasaysayan wala pa raw natatagpuan na kapareho ng mga ganito. Sinasabi na wala raw ganitong klaseng nilalang na nabuhay sa ating mundo. Ayon din sa mga nakadiscover at nag-aral dito, sinasabi nila na isa daw sa mga alien na ito ay isang babae kasi nga meron silang natagpuan ng mga itlog sa loob nito. So yung mga taong mahilig sa teorya patungkol sa UFO o sa mga alien ay nagkaroon na ng lakas na loob para sabihin sa mga tao na maaaring ito na yung patunay na totoo ang mga alien. So dahil daw sa dalawang labi ng alien na ito, ito rin nagpapatunay na hindi raw tayo nag-iisa dito sa kalawakan, na meron pa raw mga ibang nilalang na maaaring hindi pa natin alam. So dahil sa balita na yan, may ilang mga tao na tuloy ang naniwala sa mga alien. Kasi nga, maaaring yan na raw yung patunay na totoo sila. Pero mga kapatid, sa kabila na merong lumabas na balita na ganyan, marami pa rin mga tao ang hindi naniniwala sa alien. Sinasabi nila na maaaring yung mga bangkay na yan na nilabas nila ay mga fake lamang at walang katotohanan. Kasi nga, pwede naman daw gumawa ng mga fake aliens yung mga tao at sabihin at paniwalaan yung mga tao na ito ay totoo. So dahil nga sa mga balita na yan na lumabas na patungkol nga sa labi ng mga alien, meron na namang panibagong teorya ang pumasok na konektado dyan sa mga alien.
At yun yung tinatawag natin na sinasabi nilang Project Blue Beam. So ano nga ba ito? Ayon sa teoryang ito, meron daw talagang lalabas ng mga fake alien. At yan daw ay planano ng mga leaders at government ng ating mundo. Sinasabi nila na magkakaroon daw ng fake alien invasion. At gagamitin nila itong Project Blue Beam na ito para paniwalaan yung mga tao na totoo yung mga alien. Sinasabi nila ay nasa likod ng proyekto na ito ay yung United Nations at yung NASA. Ang pinakanais daw nila ay pagkaisahin yung mundo at makabuo ng isang relihiyon at gobyerno. So ang pinakaplano raw nila dito, paniniwalaan yung mga tao na talagang totoo yung mga alien at sasakupin yung buong mundo. Pero bigla raw merong lalabas na isang magliligtas sa mundo natin sa mga alien. At yun daw yung pinakamagiging bayani ng mundo na ito. At dahil doon, mabibilib yung mga tao sa kanya at sasambahin daw siya ng mga tao pagdating ng panahon na yon. Sabi nila, gagamitin daw ng NASA at United Nations ang technology para dayain daw yung mga tao sa panahon na yon. Gagamit daw sila ng mga hologram at iba pang mga teknolohiya para ipakita sa mga tao at linlangin yung mga tao patungkol sa alien invasion. Ngayon sinasabi ng ilan na yung nasa likod daw ng proyekto na ito ay walang iba kundi yung Antikristo. So dahil sa paglabas ng dalawang labi ng alien na yan, sinasabi tuloy ng mga tao na maaring pwede na magsimula yung Project Blue Beam ngayon. Kasi nga unti-unti na raw pinapakilala o ini-introduce ng mundo na ito yung mga patungkol sa alien. At pinapaniwala na raw tayong mga tao na ito ay totoo sa pamamagitan ng dalawang alien na yan. Kaya ngayon ang paniniwala nila, maaring magsimula na raw ngayon yung Project Blue Beam dahil nga sa paglabas ng dalawang alien na yan. At pwede na raw magsimula yung fake alien invasion at lumabas na yung Antikristo. So may katotohanan ba patungkol sa theory na yan na pumapatungkol sa Project Blue Beam o kaya man sa aliens? So ang sagot natin dyan mga kapatid ay walang katotohanan sa mga theory na yan. Kasi nga mga kapatid, theory lamang yung mga bagay na yan, yung mga patungkol sa alien at Project Blue Beam. Ibig sabihin, walang katotohanan dyan. Ibig sabihin, hindi pa napapatunayan na talagang totoo yung mga teorya na yan. So kung ang pag-uusapan natin dito yung patungkol sa alien, walang sinasabi yung Biblia patungkol sa mga alien o sa mga nilalang na maaaring nabubuhay pa sa ibang parte ng kalawakan. Sinasabi ng Biblia malinaw na tayong mga tao lamang ang nilikha ng Diyos base sa kanyang imahe. Bukod dyan, meron pa tayong alam na mga nilalang tulad ng mga anghel at ng mga demonyo. Pero mga kapatid, yun lamang yung makikita natin doon, bukod sa iba pang mga nilikha ng Diyos na mga hayop. Wala pong sinasabi yung Biblia patungkol sa mga nilalang sa labas ng ating mundo. Makikita natin sa Bible na nakafocus lamang yung Diyos sa mga tao dito sa mundo. At syempre, yung ating Panginoong Kristo, dito siya bumaba sa planeta natin, dito mismo sa mundo natin, na nagpapatunay na dito lamang may mga naninirahan ng mga nilikha niya. So sige, sabihin na natin na hindi totoo yung mga alien. Lalo na nga walang sinasabi yung Biblia patungkol dyan. Pero mga kapatid, papaano yung mga sinasabi ng mga tao na patunay na merong mga alien? Yung iba sinasabi nila, nakakakita raw sila ng mga UFO. At yun nga, kamakailan lamang, merong pinakita na mga labi ng mga sinasabing alien daw. So ano yung ibig sabihin nun kung hindi totoo yung mga alien? So simple lamang yung sagot natin dyan. Ang pwede lamang gumawa niyan ay walang iba kundi si Satan. So pwede niya linlangin yung mga tao at paniwalaan yung mga tao na talagang merong mga alien. Kasi nga mga kapatid, itong si Satanas, meron siyang kapangyarihan. At isa sa kapangyarihan niya ay manggaya. Si Satan nga kaya niyang gayahin yung mga namatay na. So ibig sabihin mga kapatid, pwede niya rin gayahin yung mga imahe ng mga alien o kaya man mga UFO para paniwalain yung mga tao at linlangin yung mga tao. So kayang-kayang gawin ni Satan yan na manlinlang ng mga tao sa pamamagitan ng mga aliens, lalo na nga nasa mga huling araw na tayo. Pwedeng-pwedeng gumawa si Satan ng mga kababalaghan o kaya man mga bagay-bagay na maaaring pwedeng paniwalaan ng mga tao kahit hindi naman siya totoo. Kasi nga, yan naman talaga yung goal ni Satan. Siya ay manlinlang ng mga tao, lalo na nga kapag lumabas na yung Antikristo. Kasi itong Antikristo, meron talaga siyang kapangyarihan na galing mula kay Satan na gagamitin niya para manlinlang ng mga tao pagdating ng tribulation. Basahin natin yung 2 Thessalonians chapter 2 verse 9. Paglitaw ng suwail, taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng mapanlinlang na mga himala at kababalaghan. Basahin din natin yung Matthew chapter 24 verse 24. Sapagkat may lilitaw ng mga huwad na Kristo at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang iligaw kung maaari maging ang mga hinirang ng Diyos. So ngayon, kung may mga lumalabas na na mga mapanlinlang na mga himala o kababalaghan, sigurado yan ay galing kay Satan. So mag-iingat kayo dyan. Huwag kayo basta-basta mabibilib o magtitiwala sa mga nakikita nyo mga kamanghamanghang bagay. Lalo na nga kung dito lang yan sa ating mundo. Kasi nga mga kapatid, talagang gagawin ni Satan yan. Manlilinlang siya ng mga tao para iligaw ito at yun nga, para mapahamak yung mga tao. At ang nakakaalarma dito sa binasa nating verse, ang sabi, kahit yung mga hinirang ng Diyos, kahit yung mga mananampalataya, pwede pa rin silang malinlang. So mag-iingat po kayo. Ito po yung warning ng Diyos sa atin, na kahit sabihin mo, mananampalataya ka ng Panginoong Kristo, pero kung di ka mag-iingat, pwede kang malinlang ni Satan. So muli mga kapatid, kahit anong mga theory, alien man yan o kung ano man, huwag niyong paniwalaan yan dahil yan ay mga theory lamang. Walang katotohanan patungkol dyan. Ang paniwalaan nyo ay yung sinasabi ng Biblia, hindi yung mga teorya. Kasi mga kapatid, yung Biblia, yan yung katotohanan. Yan yung salita ng Diyos. Hindi yan salita ng tao o salita ng kung sino man. Diyan natin makikita yung katotohanan. So diyan tayo bumase. Hindi sa mga nakikita lamang natin sa internet o sa mga napapanood natin. Sa panahon natin ngayon, marami ng mga peke. So dapat mga kapatid, mag-iingat tayo dyan. Kasi nga, sa lahat ng mga peke na yan, nandyan si Satan. Ang gusto niya, linlangin tayo nang sa ganon tayo ay mapahamak. Kaya dapat mga kapatid, patuloy lamang sumunod tayo sa ating Panginoong Kristo at huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga tao. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.